So, ayun, uh, naripat ko na. Uh, ipapasok ko ito sa bahay. Ew. <laughs> Uh, snail. So, ayun, uh, mayroon na naman akong another plant sa, para sa indoor plants. So, mayroon na akong dalawa plus dalawa pa doon. So, mayroon akong apat na uh, golden pothos na ilalagay ko doon sa aking. Good morning mga kapromdi. Uh, andito ako sa aking garden syempre. Ito, magriripat ako ng mga halaman. Wala akong magawa ngayon kasi hindi ko alam kung uulan or iinit, kaya dito na ako sa bahay. Saka mahirap na magbiyahe, ang mahal ng gasolina. So ito, pawis na pawis na nga ako, ang aga-aga, pero pawis na pawis na ako kasi nag-trim ako ng mga plants, yung mga uh, Persian shield dun sa front yard kasi ang tataas na bigla. So gusto ko mas kumapal pa siya kaya trinim ko na kaagad. At syempre inaayos ko yung mga croutons, pinagsasama-sama ko doon sa harap. Then ito nga, uh, tapos na ako doon. Uh, naggupit ako ng plants, tapos i-replant ko. Ito, hindi ko to alam kung anong klaseng halaman ito. Hindi naman to Lavinia. Pero maganda siya kasi nga yung kulay niya. Uh, makulay, yellow green. Tapos ito yung ano, gagawin ko ngayon. Ilalagay ko sa paso, i-replant ko kasi nga, i-repat ko lang kasi nga ang liit ng mga nilalagyan ko. Tapos ito naman, uh, binigay ko to sa kapatid ko nung sabi ko, nung pandemic pa, uh, ito pinabayaan niya, hindi, hindi tuloy lumalaki, kaya ang liliit. Nilagay niya lang sa uh, lata. Yung lata nga ano, durog-durog na oh. Uh, pag pinisilang durog na, kaya kinuha ko ulit. Pero hindi niya alam na kinuha ko kasi nga nasa gilid lang, sayang lang. So ireripat ko siya sa magandang paso kasi gusto ko siyang ilagay sa ano, sa loob ng bahay. Ayun, uh, yung naka-reserve na paso sa akin. So matagal ko nang binili ito kasama ng mga paso sa loob ng bahay, pero uh, kailangan ano, ayaw ng ayaw ng ano, uh, ang tawag nito, ayaw ng snake plants or sansevieria na maraming soil. Gusto niya yung level lang. Uh, kasi gusto niya yung ano, nakakaano siya, yung yung suwi niya na lumalabas, gusto niya yon. At yung ano nga, yung sa kaibigan ko sa Manila, hindi niya dinidiligan yung sansevieria niya, yung uh, wellpin, wellpin na Whale, whale fin ba yon? Uh, sansevieria na laki ng dahon niya, pero yung ano niya, ang lupa niya kunting-kunti lang pero sobrang lalaki ng mga dahon, lalapad niya. Pero ito, iba kasi itong ano na ito. Pero gano'n na rin gagawin ko, yung nasa loob nga ng hababa ng dahon. Tapos eh, konting-kunti lang yung soil nun. Pero ito, bubunutin ko ito para iripat ko nga doon. Kasi nga sobrang liit ng nilalagyan ko. So ayun, hindi man lang siya nag, ano, nagsuwi. Kasi nga ang liit-liit ng paso. So kapag malaki, dumadami siya. Matagal ko na rin itong inano dito. Ayan, no. So dapat malaki para dumami siya. Saka ayaw niya rin ng nadidiligan palagi. Gusto niya yung laging tuyot. So isahod ko para hindi magkalat yung lupa dito. Gusto niya yung laging tuyot yung lupa niya. Ayaw niya ng madaming madaming tubig. Hindi siya dumadami pag laging ano, basa. Nabubulok pa nga siya eh. So dahil bulok na rin naman yung lata, anuhin ko na lang. Ayaw kong masugatan yung halaman. Pero yung ano kasi matibay pa siya. Oh. Yan, ano ko na lang. Ayun. Sa daming ano, sa, sa liit ng nilagyan niya, hindi na siya maka, ano, makapagsuwi. So imagine, three years na to dito. Nung pandemic ko to binigay, sabi ko pang paswerte. Yun, hanggang ganun lang, hindi niya na inasikaso. May mga langgam pa. Tanggalin ko lahat yung ano niya, lupa kasi daming langgam. So yung dahon na ito, pwede, pwede pa siyang tumubo, itutusok lang sa lupa. Dito ko muna ito. So ayun, magka-variety naman sila, kaya lang maliliit. Ayun, uh, sure naman na dito siguro mag, uh, lalaki na sila kasi nga yung ano, uh, yung soil napakalambot. Hinaluan ko ng mga wood na ano. So ano na yon? Parang fertilizer na nila yon.
So, konti lang lalagang, lalagay kong soil. Basta nakabaon lang yung ano niya. At least yung ugat niya nakabaon. So, ayun. Dapat dito putulin. So, dadagdagan ko siya ng konting soil. Dito na ako kukuha kasi ah, nalagyan ng langgam <laughs> yung ano ko. Masyado kasing konti. Ano ba yan? Mostly yung mga sansevieria Promdi, gusto niya nakalabas lang yung kanyang puno. Kaya lang siyempre pag itinanim mo, dapat talaga nakabaon din dahil siyempre natutumba siya. Uh, kung ilalagay mo lang sa labas at papabayaan mo, okay lang nakalabas yung puno kasi duma mas, uh, mas mabilis siyang dumami. So, pero hindi ko gagawin yung kasi nga uh, nasa paso, uh, mag-ano sila, mag uh, gaganon-ganunan. So, dapat medyo may distance ng konti. So, ayun, uh, naripat ko na. Uh, ipapasok ko ito sa bahay, <laughs> sa loob ng bahay. Kasi nga yung sansevieria ko doon, uh, dalawa lang. Saka ito na naman talaga yung nasa loob ng bahay, yung isa nito. Uh, nilagay ko lang sa mas malaking paso para lumaki siya at siyempre dinagdagan ko para magmukhang makapal siya. So, ayun. Ay! <clears throat> So, ang isusunod ko na iriripat ko, uh, dito ko ilagay kasi mas medyo malaki. Kasi ito, awang-awa na ako dito, sobrang liit ng nilagyan ko, kaya siguro hindi siya lumalaki. Two years na ito dito sa aking nilalagyan, uh, hanggang ngayon yung pa rin. Ew. <laughs> Uh, snail. Dumikit siya. Palagi ko yung nakikita dyan, pero hindi naman yan ito nakakain kasi matigas yung dahon na ito. So ngayon, iriripat ko siya dito para madagdagan naman yung laki niya. Kasi nga siguro hindi siya lumalaki uh, dahil sobrang liit ng kanyang uh, pot. So, kaya ililipat ko siya dito.
Pinapasok ko rin ito eh. Uh, ina inaano ko rin itong paso. So lalagyan ko siya ng mga uh, yung soil na so, bubunutin ko siya siyempre dito. Para ayan no. Uh, puro ugat na siya, so hindi pala siya makabuelo. So yung ugat niya, paikot-ikot lang sa ilalim ng pot. Then siguro naman kahit papano dito, ilalaki na siya. Ayaw ko naman ng sobrang laki nito kasi ang cute nito. Pwede siyang ipasok sa bahay. At siyempre pinapasok ko nga ito ka-Promdi. Kaya lang, uh, gusto ko siyang lumaki para uh, maganda tingnan. Daming snail. So ayun. Uh, makakabuelo na yung kanyang mga ano, yung mga ugat, yung mga roots. So lalagyan ko siya ng uh, ito, yung mga um, soil na nilagyan ko ng mga durog na kahoy. <laughs> So, so ayun ko Promdi. <laughs> So ayun ko Promdi, ang bilis lang mag ano, ang bilis ko lang magpat. Uh, mag niripat ko lang naman kasi. Uh, nilipat ko lang ng lalagyan. So another ngayon ang gagawin ko siyempre yung ano, uh, mga golden pothos. Ayun, tapos na ito. Ito naman golden pothos na galing sa may gate ko. Kasi pinabayaan ko na dun yung mga golden pothos kasi gusto nga gusto ko nga uh, kumalat siya at dumami, pero hindi naman siya dumadami kaya ilalagay ko na lang sa paso. Uh, gusto ko ito kasi uh, hindi kasi siya kailangan diligan. Kahit nasa ano sa loob lang ng bahay, okay lang siyang ano, iiwan ko lang siya kahit na one week ko siyang didiligan, okay lang. At uh, hindi naman siya namamatay. Ang gusto niya lang medyo naarawan ng konti. At uh, siyempre nilalagay ko siya doon sa may ano, sa bintana, doon sa may mirror na natatama pag bandang hapon na, tinatamaan siya ng uh, natatamaan siya ng araw. Ganon din sa ano, sa may pintuan sa lab, ano dito sa kwarto ko, mayroong pintuan sa labas. So pag binuksan ko yun, yung araw pumapasok, kaya ilalagay ko to doon. Uh, mas uh, para ano, madagdagan yung pothos ko na nasa loob ng bahay kasi maganda raw ito sa loob ng bahay. At uh, nag-absorb siya ng mga carbon dioxide. Ayan, uh, lucky plant daw, kaya tinawag na money, money plant. So kahit wala akong pera, mayroon akong money plant. <laughs> So, ayun, uh, mayroon na naman akong another plant sa, para sa indoor plants at ilalagay ko to dun sa may aking barandilya sa, ta sa taas, malapit sa aking tulugan at siyempre sa tinatamaan ng araw. Diyan ka na lang. Kasi ito, dito ko na lang itanim ito. Uh, ayan, dapat dito, dahil uh, may ugat na, paano yung tanim dito? Pabilog, paikot. So, dahil marami siyang ugat, itatanim ko siya ng paikot. So, ganun. Pero siguro masyadong makapal yung isa. Ilipat ko na dito yung isa. So, ayun. Para tag-isa sila. Sarap naman mag, ano, mag-gardening, napaka-presko. Tapos, uh, naghahangin-hangin. Uh, hayaan ko siyang gumapang. Pero ibabaon ko muna siya yung ano, uh, uh, root, roots niya para at least uh, makarecover siya kaagad kung nalamog man siya. So, paikot lang ano niya, so gagapang naman siya. So, katulad ng sansevieria, ang ano kapromdi, ang golden pothos, ayaw niya rin ng ano, sobrang soil or ayaw niya ng masyadong nakabaon yung ano niya, yung katawan niya sa lupa. Uh, marami nga akong tinapon ito sa mga damuhan, nakita ko tumubo siya. Hindi naman siya naka ano sa lupa. Ito nga, uh, yung mga golden pothos ko, kinuha ko ulit yung mga uh, kinuha ko ulit yung mga itinapon ko doon sa mga talahiban kasi nakita ko nas, mas nag-grow uh, compared doon sa mga tinanim ko na nilagay ko sa soil. Uh, parang gumanda siya, tapos yung uh, ugat niya bumababa. So hindi niya kailangan pala ng maraming soil para mabuhay. Uh, siyempre kailangan niya pa rin ng ano, yung naka-touch yung uh, roots niya sa lupa kasi nga uh, kailangan niya rin ng water. So ayun, yun lang na-obserbahan ko dun sa mga ano, tinapon ko na uh, golden pothos. Nabubuhay siya kahit na walang soil. Uh, basta hindi siya masyadong uh, natutuyo ng init. Uh, medyo na katulad nito malilim, so nabubuhay siya. So ayun yung naobserbahan ko. Madali siyang buhayin kaya maganda siya sa loob ng bahay. So hindi niya kailangan ng uh, palaging nadidiligan, hindi niya rin kailangan ng palaging naiinitan. So perfect sa uh, loob ng bahay. So mayroon na akong dalawa plus dalawa pa doon. So mayroon akong apat na uh, golden pothos na ilalagay ko doon sa aking kwarto. Yun. Siyempre mga kapromdi, dahil bagong tanim sila, kailangan diligan uh, para maka-absorb kaagad sila ng water dahil nalamog sila. So ayun po mga kapromdi, natapos na naman ang ating uh, repotting episode. Uh, sana naka nagkaroon na naman kayo ng idea at naengganyo na naman kayo magtanim ng halaman. So ayun, uh, yung mga bagong tanim, nung walang mga ugat, siyempre ilalagay ko muna dito sa ilalim ng uh, lilim, sa ilalim ng mangga. Uh, yung ano naman, dahil may mga ugat naman ito, yung ibang niripat ko, so ready to, uh, ano naman yun, ready to uh, display, kung saan man siya pwedeng i-display. So ayun, maraming po salamat sa inyong panonood at uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Ako po si Ariel Abella, your certified Promdi, uh, Mabalos, and muchas gracias.